Magandang araw po sa inyong lahat. Maricel Y. Badilla po ulit ito. Welcome to my YouTube channel. Ang topic po natin ngayong araw ay ang tungkol sa prenatal check up o kung ano nga ba ang ginagawa at kahalagahan ng prenatal check up. So kung gusto nyo po yung mga ganitong klaseng topic, huwag nyo pong kakalimutan mag-subscribe, like, comment, at pindutin nyo na rin po dyan yung bell notification para lagi po kayong updated once na mayroon po akong mabagong upload na videos. So guys, ano nga ba ang prenatal check up? Ang prenatal check up ay ang pagkonsulta na ginagawa ng isang buntis o nagdadalang tao para sa kabutihan ng kanyang pagbubuntis, no? Mahalaga din ito dahil dito natin malalaman kung magiging maayos ang sanggol at ang ina. Mahalaga din po ang prenatal check up dahil dito din po natin malalaman kung ang isang buntis ay nasa low risk pregnancy or kabilang po ba sa high risk pregnancy. So, ang kadalasan na tanong ng mga pasyente, lalong-lalo na sa mga first timer nating mga mami, no? So, kailan nga ba daw pwedeng magpa-check up? So, ang check up ay ginagawa ito once na malaman mo kung ikaw ay buntis. So, kung nalaman mong nag-pregnancy test ka at positive ka, so anytime na po dyan, pwede ka na pong magpa-prenatal check up, no? Para po magabayan kayo kung anong mga dapat nyong gawin or kung anong mga dapat hindi nyo gawin, yung mga dapat inumin ng mga vitamins, ganun. So, dapat makapagpa-check up na po kayo agad, lalong-lalo na sa mga first time mommy, no? So, saan po ba pwedeng magpa-check up or magpa-prenatal check up? So, pwede kayong magpa-prenatal check up kung saan merong malapit na health center sa inyo or kung saan merong mga public hospitals, pwede rin po sa mga private hospitals or sa mga private clinics po, kung saan po meron malapit sa inyo. So, ginagawa po ito or ang gumagawa po ng mga pag-examine ay ang isang doktor, ang mga midwife, at mga trained nurses po. So, sa unang pagpapacheck up, ano-ano nga ba ang ginagawa? So, ang ginagawa sa unang pagpapacheck up, si interviewin kayo, no? Kukunin yung mga personal information nyo, yung mga history nyo, kung meron po ba kayong mga sakit sa puso, asthma, diabetes, or goiter, tatanungin doon kung meron po ba kayong mga allergy sa pagkain, mga allergy sa gamot, tapos yung pang-ilang pagbubuntis nyo na po ba, yung kung kailan ang last menstrual period nyo po, tapos kung sa pangalawang mga pagbubuntis naman po at saka pangatlo, pang-apat, kung sa unang pagbubuntis nyo ba is normal po ba kayong nanganak or cesarean po kayong nanganak. So lahat po yan tatanungin doon. Tapos ang next po is ang mga vital signs, kukunin din po yung mga timbang, BP, Mga ganon. So after nyan, isi-examinin na po kayo ng doktor, midwife, or trained nurses na naka-duty. Then pagkatapos po ay reresetahan po kayo ng mga vitamins kung ano po yung mga iinumin nyo during kayo ay pregnant. Then sasabihin din po dyan sa inyo kung ano yung mga bawal gawin, mga bawal kainin, mga bawal inumin, no? So dyan po yan papasok sa first na prenatal check up po natin. Next po is bibigyan po kayo ng mga laboratory test na referral, kagaya ng mga CBC, blood typing, urinalysis, fasting blood sugar, HEPA screening, syphilis screening, tsaka HIV screening po. Kasama po yan sa mga laboratory test na pinapagawa po during pregnant. Then, i-schedule din po kayo kung kailan po yung mga bakuna na dapat ibigay po sa buntis, no? Kasi meron po tayong mga bakuna na binibigay during pregnant po. Ano-ano na nga ba ang ginagawa sa susunod na mga prenatal check up? So, ang ginagawa po sa mga susunod na prenatal check up is minomonitor po natin yung mga sumusunod gaya ng vital signs, BP at timbang ng mother. Pinapakinggan din po natin yung heartbeat ng baby. Sinusukat din po natin yung sa fundal height. At syempre po, kinocompute po natin yung age of gestation ng baby, kung ilang weeks na po yung pinagbubuntis ng mother o ng baby nyo. So, yun po ang ginagawa sa mga susunod nyo pong mga check-up. So, may mga katanungan po ang ating mga pasyente kung kailan po ba sila pwedeng pumunta or ilang beses po ba sila pwedeng magpa-prenatal check-up. So, 1 month to 7 months po is once monthly lang po ang prenatal check-up. Pagdating naman po ng 28 weeks to 36 weeks is every 2 weeks na po ang inyong prenatal check-up. Pagdating naman po ng 36 weeks to 40 weeks is weekly na po ang prenatal check up. So yun po mga mami, lalong-lalo na po sa mga first timer natin mga mami, sana po meron po kayong mapulot na aral. At kung gusto niyo po ng mga ibang klaseng topic regarding po sa pagbubuntis, huwag po ninyong kakalimutang mag-comment para po mabasa ko at magawan po natin ito ng video. Yun lang po. God bless!